So, story time tayo sa dati kong amo ha. Yung dati kong amo ay sobrang bait po talaga sila. Hindi sila madamot. Usapang pagkain pa rin to ha, dahil lagi nyo itong tinatanong. About naman sa mga pagkain ko, ay binibilhan talaga ako ng sarili kong pagkain kasi gusto ko nagluluto ng sarili kong pagkain. And then, alam mo pag nagma-market kami, inuuna yung bibilhin yung anong gusto kong lutuin, anong gusto kong i-stock. Pati yung merienda ko, kape ko, and stock ko. Makikita nyo naman dati sa mga, kung mga dati kong followers, kasama ko lagi amo ko pag namamalengke eh. And then, ayun, pinipicturean ko rin lagi, lagi, ang dami-dami kong stock ng mga biscuits, mga kahit ano. Kasi pinapayagan akong magluto. Kaya, sabi ko sa inyo, depende lang yan sa pag-uusap nyo ng amo. And depende kung swerte ka talaga sa amo. Kasi ako masasabi ko, swerteng-swerte po talaga ako sa dati kong amo. And sobra po nilang bait. And lahat talaga, inaano talaga. And may consideration talaga yung mga employer ko. And sinusuportahan pa nga niya yung pagka-organizer ko. And yun nga lang, ay pinakawalan na nila ako. 6 years po ako sa kanila and then tinerminate nila ako last. Alam niyo yung umuwi ako sa Pilipinas, tinerminate nila ako. Pero binayaran nila ako yung 6 years ko na long service. Binayaran po nila cash yun kasama yung ilang araw na nagwo-work ako doon sa kanila. So, napakalaki ko, 'di ba? Pinakawalan nila ako pero binibigyan pa rin nila ako ng pera.